So mga idol, kain tayo. Ito yung pagkain namin mga idol, oh. Libre lang to sa aming uh, trabaho. So ulam natin itong ano, menudo at saka may side dish na laing at kaunting kanin. So kain tayo. Sarap to kasi laing, oh. Libre to araw-araw. Pag naka-duty ka, libre to sa amin. Halagang ano to, halagang seventy. Sarap.
Yun, shout out sa kusinero na nagluto nito, no, doon sa kantin.
Masarap yung ano nyo ngayon. Ulam.
Lalong lalo na yung laing, oh. Paborito ko to.
Sarap. Mm-hmm. Sarap. Almusal natin to. Kasi babiyahe mamaya alas diyes. Kinutsara ko na kasi wala kang walang mahugasan, walang sabon. Dapat ito nagkamay sana ako. Kinutsara ko na.